Matindi ang pag-atake ng Russia sa Ukraine nitong mga nakaraang araw. Dalawang malalaking pag-atake ng drone sa magkasunod na araw ang nagdulot ng sunog sa ilang bahagi ng Ukraine at nagdulot ng problema sa mga lungsod at infrastruktura ng bansa. Lalo pang tumatapang ang Russia sa paggamit ng drone sa pag-atake. Pinaalalahanan ng Ukraine ang Russia na kahit marami silang drone, mas malalampasan ito ng Ukraine gamit ang eksakto at nakamamatay nilang sandatang pangmalayuan. Ngunit hindi drone ang ipinadala ng Ukraine ngayon. Gumamit ang Ukraine ng Flamingo missile kontra Russia bilang bahagi ng malaking paghiganti. Ang pag-atakeng iyon ay kasunod ng dalawang aerial assault ng Russia. Noong gabi ng Nobyembre 11, nagpadala ang Russia ng 119 na drone ng iba't ibang uri sa Ukraine. Iniulat ng RBC Ukraine, malawak ang mga target ng Russia, kabilang ang pinagtatalunang Donetsk, Dnipropetrovsk, Kharkiv na mga rehiyon, pati na rin ang Odessa. Ayon sa ulat, inilunsad ang mga drone mula sa Russia o sa iligal na inangking Crimean Peninsula. Hindi naging matagumpay ang depensa ng himpapawid ng Ukraine laban sa mga drone gaya ng inaasahan. Noong Nobyembre 11, 9:30 ng umaga, 53 Shahed at Geran drone ng Russia ang napabagsak mula sa himpapawid. Sa kasamaang palad, mas mababa iyon sa kalahati ng bilang ng mga drone na ipinadala ng Russia. Ibig sabihin, ang natitirang 59 na drone ay bumagsak sa 18 magkakaibang lokasyon sa buong bansa. Hindi binanggit ng RBC Ukraine ang lawak ng pinsala ng mga drone, pero nagbigay ito ng nakakakilabot na mensahe. Patuloy pa rin ang pag-atake. At pagsapit ng Nobyembre 12, opisyal nang dinoble ng Russia ang isang mapaminsalang pag-atake. Sa petsang iyon, iniulat ng RBC Ukraine na nagsagawa ang Russia ng kasunod na pag-atake. Sa pagkakataong ito ay nagpakawala ng 138 Shahed Gerbera at iba pang uri ng mga drone. Ang mga drone na ito ay sinamahan ng isang Iskander-M ballistic missile na muling inilunsad mula sa Russia at Crimea. Mas naging matagumpay ang depensa ng himpapawid ng Ukraine sa pagkakataong ito dahil nagawa nilang pabagsakin ang 102 sa 138 na mga drone. Gayunpaman, 36 na drone ang tumama sa 10 lugar magdamag. Batay sa ulat, karamihan ng pag-atake ay sa timog Ukraine, partikular sa Odessa, kung saan nasira ang mga pagawaan, gusaling administratibo at mahahalagang infrastruktura. Mas pinaigting ng Russia ang drone strike nila. Hindi ito isang hiwalay na insidente. Mas maraming drone ang inilunsad ng Russia laban sa Ukraine ngayong 2025 kaysa sa mga nakaraang taon ng digmaan. Simula Oktubre, ayon kay John Loft ng Chatham House, karamihan ng airstrike ng Russia ay tinarget ang energy infrastructure ng Ukraine. Habang sinusubukan ni Putin na ilubog sa dilim ang mga lungsod ng kanyang kalaban habang papalapit ang taglamig, inilathala ni Loft ang kanyang artikulo noong Nobyembre 10 kung saan binanggit niyang 9 na malalaking pag-atake na ang inilunsad ng Russia laban sa infrastruktura ng enerhiya ng Ukraine mula pa noong unang bahagi ng Oktubre. Ang mga pag-atake noong Nobyembre 11 at 12 ay malamang na nagtataas ng bilang na iyon sa 11. Ayon kay Loft, sinusubukan ni Putin magpuwersa habang mabagal umusad sa labanan. Muling pinapataas ng Russia ang kanilang pagsisikap na manalo sa digmaan bago ang taglamig sa pamamagitan ng pagsira sa enerhiya ng Ukraine at pagdagdag ng paghihirap sa mga tao, ayon kay Loft. Ang kanilang pag-asa ay ang psikolohikal na presyong ito ay magdudulot ng pagbagsak ng suporta ng publiko para ipagpatuloy ang digmaan. Mahirap ang Oktubre para sa sektor ng enerhiya ng Ukraine. Sa totoo, umasa si Putin sa mga drone bilang pangunahing sandata ng Russia sa 2025. Noong Nobyembre 4, ibinunyag ni Matesa na nagpakawala ang Russia ng nakakagulat na 44,000 Shahed drone sa Ukraine. Sa unang 10 buwan ng taon, karaniwang 4,400 drone kada buwan. Ngunit tumaas ang bilang nito sa huling bahagi ng taon matapos ang tahimik na simula. Sa kabuuan, nagpakawala ang Russia ng 300 at 3% na mas maraming drone sa Ukraine noong 2025 kumpara noong 2024. Ipinapakita nito na nagawa ng bansa na pabilisin ang operasyon ng kanilang paggawa ng drone at ngayon ay lubos ng ginagamit ang kakayahan nitong mapuno ang air defense ng Ukraine. Ang mga pag-atake noong Nobyembre 11 at 12 ay mga bagong halimbawa ng pambobomba ng Russia sa Ukraine gamit ang Shahed type na drone. Hindi susuko ang Ukraine sa pag-atake at hindi magpapatalo. Nayanig pero hindi natalo. Lumabas ang Ukraine mula sa dagok ng Russia, handang gumanti ng matinding suntok kay Putin. Walang oras para maghilom o maghanap ng target. Nagpasya ang Ukraine na gumanti ng mabilis at malakas. At pinili nito ang perpektong sandata para sa trabaho, ang Flamingo. Ito ay kombinasyon ng drone at cruise missile at binibigyan nito ang Ukraine ng antas ng long-range na lakas ng pag-atake na hindi pa nila naranasan sa kahit anong punto ng digmaan. Ayon sa International Institute for Strategic Studies, ang Flamingo ay may abot na humigit kumulang 3,000 kilometro o 1,860 milya. Sobra pa iyon sa sapat na abot para sa Ukraine na tamaan ang halos anumang mahalagang infrastruktura sa Russia, kabilang na ang kabisera ng bansa na Moscow. Kapag bumagsak ang Flamingo sa isang target, Naglalabas ito ng hanggang 2,535 libra ng matinding pampasabog na sapat para pabagsakin ang matitibay na gusali. Tiyak na kayang magdulot ng malaking pinsala sa infrastruktura ng langis ng Russia na matindi ng tinatarget ng Ukraine nitong mga buwan. Sabi ng Ukraine Inform, ang hybrid missile drone ng Ukraine na gawa sa bansa ay kayang tumakbo ng hanggang 900 kilometro o 560 milya bawat oras. Ginagawa ng mga espesipikasyong ito na kasing delikado o mas delikado pa ang missile kaysa Tomahawk na napabalitang papasok sa Ukraine. Posibleng nagbigay pag-asa kay Putin ang kawalan ng mga misil na hindi makakaganti ang Ukraine sa mga atake ng Russia sa infrastruktura ng enerhiya. Lumipad ang Flamingo at napatunayang mali si Pangulong Putin ng Russia. Noong Nobyembre 13, iniulat ng Kiev Post at iba pang outlet ang paghihiganting pag-atake ng Ukraine noong gabi ng Nobyembre 12 hanggang madaling araw ng susunod na araw. Noong una, tila ang target ay ang lungsod ng Oryol sa Russia. Ayon sa Post, nagbigay ng misteryosong kumpirmasyon ang mga litrato mula Nikolaevsky Varny Telegram na tinamaan ng Flamingo missile ang Oryol. Hindi rin natulog sa gabi ang Agila sa Latyan. Nilalabanan nila ang aming Flamingo missile gamit ang kakaibang mensahe. Ayon sa channel, habang nagbabahagi ng larawan ng Flamingo missile na inihahanda sa paglulunsad, hindi tiyak ang tagumpay ng missile sa pag-atake ng Oryol. Ayon sa Kiev Post, tinangkang salagin ng air defense ng Russia ang Flamingo missile na papuntang Oryol at maaaring nagtagumpay sila. Sinubukan ng mga air defense na salagin ang mga tama na sapat ang lakas para magpadala ng malalaking piraso ng kung anuman na nagliliyab sa kalangitan sa gabi. Nakita ang mga debris na bumagsak sa mga bakuran ng tirahan, ilang metro lang ang layo mula sa mga gusali ng apartment. Kaya, ano sa tingin mo doon? Maaaring totoo ngayon na ang pinsala ay dulot ng debris mula sa drone at missile ng Ukraine, gaya ng sinasabi ng Russia. Siyempre, hindi ganoon ka-impressive ang pagbagsak ng isa o dalawang flamingo bilang paghihiganting atake. Pero may mas marami pa. Ilang oras matapos ang ulat sa insidente ng Oryol, naglabas ng balita ang General Staff ng Ukraine sa Telegram. Hindi lang ang syudad na iyon sa Russia ang tinarget ng Ukraine noong gabi ng Nobyembre 12 hanggang Nobyembre 13. Sabi ng staff, bahagi lang ang insidente ng mas malaking opensiba na tumama sa maraming pasilidad ng lohistika at militar sa mainland Russia at mga okupadong bahagi ng Ukraine bilang bahagi ng pagpapahina sa militar, ekonomiya at opensiba ng agresor na Russia. Noong gabi ng Nobyembre 13, tinarget ng Defense Forces ng Ukraine ang ilang dosenang pasilidad sa Russia at pansamantalang okupadong teritoryo ng Ukraine. Iniulat ng pangkalahatang tanggapan sa Telegram at ipinaliwanag ang isa sa mga dahilan ng pag-atake.
Pati na rin na kumpirmadong kabilang ang Flamingo sa mga sandatang Ukrainian na ginamit sa Russia. Patuloy na winawasak ng Defense Forces ng Ukraine, ayon sa pangkalahatang tanggapan, ang mga pasilidad na sumusuporta sa Russian Occupation Army. Ginagamit ang Strike Unmanned Aerial Vehicle Jet Drone at iba't ibang misil sa komplikadong pag-atake. Kagabi, inilunsad ang ilang lokal na sandatang may mahabang abot tulad ng Flamingos, Bars, at Liuchi. Ang Oriol ay simula lang ng mas malaking problema. Lumipad ang mga Flamingo at drone ng Ukraine sa Russia bilang paghiganti sa mga pag-atake ni Putin sa mga sibilyan at infrastruktura ng Ukraine. Nagbigay ang Euromaidan Press ng pinakamakumpletong ulat tungkol sa maraming target ng Russia na tinamaan ng paghihiganting pag-atake ng Ukraine. Nagsimula raw ang pag-atake ng Ukraine noong Nobyembre 12 alas 5 ng hapon sa border ng Belgorod. Ayon sa Supernova Plus Telegram channel, makikita sa mga litrato ang resulta ng pag-atake gamit ang drone. Kitang-kita ang usok mula sa pasilidad sa malayo. Ngunit di pa rin tiyak kung ano ang tinamaan ng Ukraine sa parehong larawan. Nasusunog iyon. Noong Nobyembre 12, siguradong tinamaan ng mga drone ng Ukraine. Sumunod sa Ukraine ang Krasnodar Krai. At iniulat din ng Supernova Plus ang pag-atake roon. Ngayon, alam natin ang tinamaan ng Ukraine ayon sa ulat ng Supernova Plus. Pinatumba ng bansa ang power substation sa Russia, kaya nawalan ng kuryente ang mga taga Novokubansk. Ipinapakita ng Ukraine kay Putin na kaya rin nitong sirain ang energy infrastructure ng Russia tulad ng ginagawa ng mga Shahed-type drone ng Russia sa Ukraine. Ang mga blackout sa mga lungsod ng Russia ay nagsisilbing malulupit na paalala sa mga mamamayang Ruso na pinilit sila ng kanilang leader sa halos 4 na taong digmaan na dati niyang pinangakong matatapos sa ilang araw lang. Hindi pa ito tapos at nararamdaman na ng mga tao sa Russia ang epekto ng kabiguan ni Putin sa Ukraine. Pagkatapos, inilipat ng Ukraine ang focus sa sariling teritoryo at inatake ang Zaporizhia Oblast. Ayon sa Euromaidan Press, kasalukuyang kontrolado ng Russia ang halos 75% ng Zaporizhia at Kherson, pati na ang planta ng nuklear ng Zaporizhia na nagsusuplay ng kuryente sa malaking bahagi ng Ukraine. Dahil hindi mabawi ng Ukraine ang Zaporizhia sa lupa, ginagamit na nila ngayon ang mga panghimpapawid na kagamitan para lumaban. Ngayong pagkakataon, ang Excelenova Plus Telegram channel ang naglabas ng ebidensya ng pag-atake sa pamamagitan ng dalawang video na nagpapakita ng air defense ng Russia sa Zaporizhia na tumutugon sa projectile ng Ukraine. Kinumpirma ng parehong channel na may isa pang infrastruktura sa Krasnodar Krai na tinamaan. Nagbahagi ito ng isang video kung saan malinaw na maririnig ang malakas na tunog ng drone o missile na lumilipad sa kalangitan. Habang unti-unting nawawala ang tunog ng drone sa kalayuan, tila ligtas na ang lahat.
Ngunit biglang sumunod ang isang malakas na pagsabog na nagpagliwanag sa kalangitan, sabi ni ex-Elenova Plus. Kinunan ang bidyong ito sa Afipsky Settlement, kung saan may Russian oil refinery din. Malamang ay maaari nating idagdag pa ito sa dos-dosenang pag-atake sa mga refinery na isinagawa ng Ukraine laban sa Russia simula noong umpisa ng 2025. Nagpatuloy ang mga atake buong gabi. Parang tinamaan din ang Oryol kasabay ng mga atake sa Krasnodar Krai. Ex-Elenova, dagdag pa. Tila mali rin ang ulat ng Kiev Post na pinabagsak ng Russian air defenses ang Flamingo missile mula sa himpapawid. Maaaring ganoon nga o kaya naman ay may mga missile na pinadala ang Ukraine na hindi nakuha ng Russia. Anuman ang totoong nangyari, isang larawan mula sa Telegram channel ang nagpapakita ng pinsala sa Oryol Thermal Power Plant. Kabilang ang malaking butas sa pader ng isa sa mga pagawaan. Sa huli, naroon ang Crimea, na sinakop ng Russia noong 2014 nang aneksahin ni Putin ang peninsula sa unang kampanya ng pananakop sa Ukraine. Ang Crimea ang pangunahing target ng Ukraine mula nang simulan ni Putin ang digmaan. Tila tinapos ng bansa ang kanilang paghihiganting pag-atake sa pamamagitan ng pag-atake sa Feodosia sa silangang baybayin ng Crimea. Konti pa lang ang detalye sa pag-atake, pero naiulat na malalakas ang mga pagsabog sa rehiyon. Ang Feodosia ay tahanan ng Sea Oil Terminal na tinarget ng Ukraine kamakailan. Malalaman mo ito kapag napanood mo ang aming video tungkol sa doble dagok ng Ukraine at China kay Putin noong unang bahagi ng Nobyembre. Posibleng ginawa ng Ukraine ang double tap attacks noong Nobyembre 12 at 13 sa Crimea. Kailangan nating hintayin at alamin kung gaano kalaki ang pinsala sa Feodosia. Ayon sa Kiev Post, posibleng mas marami pang tinamaan ang Ukraine sa Crimea kaysa sa ulat ng Euromaidan Press. Tinamaan ang ilang mahalagang target sa peninsula gaya ng pasilidad ng imbakan ng drone, paradahan ng helicopter, air defense radar, at Morskoy Neftyanoy Terminal na imbakan ng langis. Sa Zaporizhzhia, ayon sa outlet, direktang tinamaan ng Ukraine ang oil depot, kasama rin ang command post ng ika-127 Motor Rifle Division at ika-5 Combined Arms Army. Nabanggit namin kanina na gagantihan ng Ukraine ang mga drone ng Russia gamit ang eksaktong pagpatay. Ito mismo ang ibig naming sabihin. Dahil sa mga outlet na ito, alam natin ang lawak ng pinsalang ginawa ng Ukraine sa Russia at mga sinakop na teritoryo sa kanilang paghihiganting atake. Patuloy pang sinusuri ang resulta ng pag-atake ng Ukraine habang ginagawa ang video na ito. Posibleng mas matagumpay ang Ukraine kaysa sa naibalita namin. Dahil sa lawak ng pag-atake, iisipin mong magiging maingay ang Russia tungkol dito. Pwedeng maglabas ng pahayag ang kanilang depensa na naipabagsak nila ang lahat ng drone at misil ng Ukraine o akusahan ang Ukraine ng teroristang atake sa Russia, hindi binabanggit na tugon lang ito ng Ukraine sa ginagawa rin ng Russia. Wala halos narinig mula sa Russia at tanging tugon ay galing lang sa Oryol region na tinarget ng Ukraine gamit ang Flamingo missiles. Habang inaatake ang Oryol, nagdeklara ng air raid alert sa Telegram si Gobernador Andrei Klitschkov na siya lang ang nagbigay ng totoong tugon ng Russia sa paghiganting atake ng Ukraine. Tuloy ang pag-atake ng kalaban sa Oryol. Pinatalsik ng air defense system ang ilang target at bumagsak ang shrapnel sa mga tirahan. Nasira ang ilang sasakyan at bintana ng mga balkonahe sa tirahan at pribadong bahay. Walang iniulat na nasawi ayon sa gobernador ng rehiyon. At walang nabanggit ukol sa Oryol Thermal Power Plant. Hindi na dapat magulat, lalo na dahil sa pinagmulan ng balita at hilig ng Russia na maliitin ang epekto ng long-range attacks ng Ukraine. Balik tayo sa Flamingo Missile. May mahalagang detalye sa paghihiganting atake ng Ukraine na di pa natin nabanggit. Ang atakeng ito, ang unang pagkakataon na opisyal na kinumpirma ng Ukraine na ginagamit nila ang Flamingo laban sa Russia. Ang pagbanggit ng General Staff tungkol sa missile, kasabay ng mga litrato ng Flamingo na inihahanda para sa paglulunsad, ay nagpapakita na handa na talaga ang Ukraine na ganap na gamitin ang sarili nilang gawa na drone hybrid missile laban sa Russia. Sa ngayon, opisyal na itong handa. Bago ang mga pag-atake ng Ukraine noong Nobyembre 12 at 13, may chismis nang nagamit na ang Flamingo. Noong Oktubre 10, ayon sa United 24 Media, inamin ng Russia ang paggamit ng Ukrainian Flamingo missile sa pag-atake sa kanilang teritoryo. Ayon dito, ilang pro-Kremlin Telegram channel ang nagsabing ginamit ang Flamingo sa pag-atake sa ilang target sa Russia noong Setyembre at Oktubre. Maaaring tinamaan ng Flamingo noong Setyembre ang gusali ng Russian Federal Security Service, Border Service. Ayon sa United 24 Media, walang opisyal na kumpirmasyon sa mga chismis na ito. Hindi rin sinabi ni Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine na gumagamit sila ng Flamingo missiles. Noong Oktubre 28, iniulat ng Pravda na sinabi ng Pangulo ng Ukraine na nagamit na sa labanan ang Flamingo. Ginamit na ang router sa labanan. Sinisikap naming matiyak na ngayong taon, hindi lang isa, dalawa, o tatlong pagsubok ang magagawa namin, kundi seryosong testing. Papunta na kami ron. Naniniwala kaming magtatagumpay kami dahil napatunayan ng aming paulit-ulit na paggamit na posible ang epektibong resulta. Ang kulang na impormasyon tungkol sa mga target lang ang pumipigil sa kumpirmasyon nito. Mahalaga ang sinabi ni Zelensky tungkol sa missile, pero walang ebidensya na sumusuporta rito. Dahil sa pag-atake ng Ukraine sa Oryol, sigurado nang pumapasok ng Russia ang Flamingo. At maaaring magsimulang lumipad ang buong mga kawan ng mga missile na iyon sa lalong madaling panahon. Plano ng Ukraine na gawing malawak ang produksyon ng Flamingo at posibleng magawa ito bago matapos ang 2025.
at 25. Ayon sa Euromaidan Press, noong Nobyembre 4, sinabi ni Zelensky na maganda ang progreso ng Ukraine sa paggawa ng sariling long-range strike capability. Ayon kay Zelensky, inaasahan ang malawakang produksyon bago matapos ang taon, ngunit hindi siya nagbigay ng bilang kung ano ang ibig sabihin nito para sa bagong sandata ng Ukraine. Gayunpaman, narito na ang Flamingo at mukhang nakakapinsala na ito. Sa kasamaang palad para sa Ukraine, may kondisyon sa kwentong ito na maaaring makaapekto agad sa produksyon ng Flamingo. Sa ulat ng Kiev Independent, sa paghihiganting pag-atake ng Ukraine sa Russia, nabanggit na kasalukuyang kontrobersyal ang gumawa ng Flamingo, ang Firepoint. Isang investigasyon ang inilunsad laban sa kumpanya ng National Anti-Corruption Bureau ng Ukraine. May agam-agam na pinalalaki ng kumpanya ang presyo ng piyesang gamit sa Flamingo, marahil para mas malaki ang kita nila. Mukhang may mga katanungan din tungkol sa bilang ng mga sandatang ito na sinasabi ng kumpanya na kanilang ihahatid sa militar ng Ukraine. Ang huling issue ay tungkol sa Ukraine. Kung di magawa ng Firepoint ang Flamingo gaya ng inaasahan, ano ang epekto nito sa plano ng Ukraine na gawing mass production ang missile? Mabagal ba ang pag-atake ng Ukraine sa malalayong distansya? Kaya ba ng bansa kumuha ng ibang kumpanya bukod sa Firepoint para gumawa ng Flamingo? Dahil patuloy pa ang investigasyon sa korupsyon, maaaring matagal pa bago natin malaman ang mga sagot sa alinman sa mga tanong na ito. Sa ngayon, hindi ito alintana ng mga tao sa Ukraine. Kakawala lang ng militar ng kanilang bansa ng Flamingo laban sa Russia bilang bahagi ng malawakang serye ng mga paghihiganting pag-atake na nagpapakita kay Putin na hindi mananatiling walang sagot ang mga drone attacks ng Russia. Habang sikat sa balita ang Flamingo, napapabalita rin ang mga missile ng Russia pero sa maling dahilan. Akala ni Putin na di matatalo ang hypersonic missile niya. Pero nakahanap ang Ukraine ng paraan para pabagsakin ang mga ito ng walang putok. Alamin kung paano nabaliktad ng Ukraine ang sitwasyon laban sa mga Kinzhal missile ng Russia sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga long-range drone strike ng Ukraine laban sa Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.